Guys, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Bale, ito pala ang aming bahay, aming shop. At ganito po kapayapa dito sa aming probinsya. Ganito lang po kasimple. Ganyan, may mga bahay at maisan dyan. Tahimik na lugar, walang kausok-usok, hindi kagaya ng siyudad na maraming mga sasakyan kaya polluted. Ito, preskong hangin yung malalanghap mo araw-araw at napakalamig ng hangin dito sa amin. Kasi payapa at saka walang masyadong katao-tao sa mga lugar. Yan, may mga bundok pa doon at ayan, may mga bundok at sa tabi ay mga ulap. Kasi nagbibigay sa amin ng preskong hangin. Ayan guys, ganito ang aming buhay dito sa probinsya. Yan, tahimik at payapa, walang masyadong magulo. Hindi kagaya ngayon nga nagkakagulo. Ayan guys, ganito kami kapayapa rito. Tahimik. Oh, yun yung shop namin na, at bahay ng Ga-as Furniture. Ayan guys, at ito yung aso ko. Ayan, ganito lang katahimik. Tsaka thank you and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you.